Aries, ang pahiwatig ngayong araw, iwasan ang pakikipag-usap sa iba kung hindi mahalaga upang maiwasan ang abala at gastusin. Kung may pagkakataon, sumama sa kapatid o kamag-anak sa kanilang lakad, baka makabuo kayo ng ideya na mapagkakakitaan. Sa pamilya, suportahan ang sinumang may balak magtrabaho sa abroad, gabayan sila sa tamang paraan para masigurado ang kanilang tagumpay. Sa trabaho, ipakita ang sipag at husay dahil maaari kang mapansin ng iyong boss, na maaaring magbigay sa iyo ng tulong sa karera. Sa pagmamahal, maging maunawain sa iyong minamahal upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan, Aries. Ang kulay at numero, kulay, red mga numero, number 1, at number 9. Ang kulay red ay nagdadala ng lakas at sigla, kaya't ito ay magbibigay ng kasiglahan at tapang sa iyong araw. Ang numero na number 1 ay simbolo ng bagong pagsisimula, at ang numero na number 9 ay nagdudulot ng tagumpay at pagtatapos ng mga paghihirap. Makakatulong ito upang magsimula ng mga bagong proyekto o gawain na magbubukas ng magagandang oportunidad. Taurus, ang pinapahiwatig, kung may planong pumunta sa malayong lugar, ituloy ito dahil maaaring may matutunan kang mahalaga o makakilala ng makakatulong sa iyong mga proyekto. Ngayong araw ay may dalang swerte para sa mga transaksyon at sa iyong pamilya. Sa tahanan, may posibilidad ng pagbisita na magdadala ng positibong enerhiya at oportunidad na pagkakakitaan. Sa trabaho, mag-ingat sa mabilis na pagtitiwala, maging mahinahon at alerto upang hindi maapektuhan ng negatibong enerhiya. Ang gabay ng kalikasan, Taurus. Ang kulay at numero, kulay, green mga numero, number 2, at number 5. Ang green ay kulay ng kalikasan at kasaganaan, kaya ito ay magbibigay sa iyo ng magandang pakiramdam ng pagkamapagbigay at pagkakaroon ng balance sa iyong buhay. Ang numero na number 2 ay nagpapakita ng pakikipagtulungan at harmonya, samantalang ang numero na number 5 ay nagpapahiwatig ng mga pagbabago at pagsubok na magdadala ng pag-unlad.
Gemini, ayon sa iyong gabay, ay huwag kang malate sa anumang deal o usapan dahil maaaring magdulot ito ng problema. Kung may lakad, isama ang iyong minamahal dahil may swerte sa inyong gagawin. Ang pagpirma ng dokumento ay maayos ngayong araw at maaaring magdulot ng tagumpay. Sa pera, tulungan ang kapatid at magulang kung kaya, mag-ingat sa pagpapautang, ngunit ang iyong tiwala ay magbubunga ng magandang resulta. Sa trabaho, manatiling tahimik at pokus upang mapanatili ang swerte at maiwasan ang suliranin. Sa pagmamahal, humaba ang iyong pasensya sa tahanan upang maiwasan ang galit at mapanatili ang swerte sa pamilya. Gemini. Ang kulay at numero, kulay, orange mga numero, number 3, at number 7. Ang kulay orange ay nagbibigay ng kasiyahan at pakiramdam ng pagiging bukas sa mga bagong ideya at oportunidad. Ang numero ng number 3 ay simbolo ng komunikasyon at kasiyahan, samantalang ang numero na number 7 ay nagdadala ng espiritual na pagninilay at pagpapalawak ng pananaw, na magpapalakas sa iyong kaluluwa. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw ay laging mag-ingat at protektahan ang iyong mga plano, iwasang magtiwala agad, kahit sa mga matagal ng kakilala, upang maiwasan ang pagsisisi sa hinaharap. Huwag makipag-deal sa dalawang tao ng sabay dahil maaaring magresulta ito sa gastusin o kawalan ng pera. Mas mainam ang makipag-usap o magplano kasama ang kapatid, lalo na kung may kasunduang kailangang pag-usapan. Sa pera, iwasang magpautang upang maiwasan ang alitan. Sa tahanan, kung may bisitang in-laws, tanggapin sila ng maayos dahil maaaring makatulong sila sa inyong mga plano. Sa trabaho, umiwas sa maisla na boss at iwasan ang pagkakamali upang hindi maapektuhan ang iyong pangarap na makakuha ng dagdag na kita. Payo ng kalikasan ng mga bituin, mag-pokus sa mga gawaing mahalaga. Cancer. Ang kulay at numero, kulay, white mga numero, number 4, at number 8. Ang kulay white ay sumasagisag sa kaliwanagan, kalinisan, at pagkakaisa. Ito ay magdadala ng kapayapaan at tulong sa iyong personal na buhay. Ang numero ng number 4 ay nag-aanyaya ng katatagan at pagiging matatag sa lahat ng aspeto ng buhay, at ang numero na number 8 ay nagpapakita ng tagumpay sa negosyo at material na aspeto.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay malakas ang enerhiya mo sa buenas, sa mga biglaang transaksyon, pair alin ang mahabang pasensya upang maging matagumpay, iwasan ang pagbibigay ng payo tungkol sa pera sa pamilya o ibang tao upang hindi masayang ang iyong oras at kaalaman. Sa pamilya, kung may bisitang kakilala, tanggapin sila ng maayos dahil maaaring magdala sila ng positibong enerhiya. Sa pag-ibig, magiging maayos ang araw kung patuloy kang magiging maunawain sa iyong minamahal, na magpapalakas ng inyong mga plano. Sa trabaho, gumawa ng maingat at huwag magmadali upang magtagumpay. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, huwag magmadali at maging mapanuri, Leo. Ang kulay at numero, kulay, yellow mga numero, number 6, at number 10. Ang yellow ay isang maliwanag na kulay na nagdudulot ng kagalakan, at ang mga numero na number 6 at number 10 ay sumasagisag sa pagsuporta sa pamilya at ang pagpapalawak ng iyong mga hangarin. Ang numero na number 6 ay nagdudulot ng balanse sa relasyon, samantalang ang numero na number 10 ay magdadala ng tagumpay sa iyong mga ambisyon at proyekto. Virgo, ang pinapahiwatig, kung may nais kang gawin, maganda ang magiging resulta kung maaga kang kikilos, panatilihin ang kontrol sa sarili upang mas makilala ang mga tao sa paligid, ingatan ang sobrang pagiging mabait dahil maaari itong magdulot ng hindi nararapat na gastusin. Sa trabaho, siguraduhing maaga kang papasok at tapusin ng maayos ang mga gawain, ito ang magbibigay sa iyo ng biglaang swerte at pag-asenso. At sa pag-ibig, laging unawain ang mga sinasabi ng iyong kapareha upang mapanatili ang kaayusan at tagumpay sa inyong mga plano. At sa pera, ang mahal sa buhay lamang ang dapat mong tulungan upang manatiling maayos ang daloy ng kita. Payo ng kalikasan ng mga bituin, gumawa ng maaga at may layunin, Virgo. Ang kulay at numero, kulay, green mga numero, number 1, at number 4. Ang kulay na green ay nagdudulot ng pagpapatahimik at balanseng enerhiya. Ang numero na number 1 ay nag-uugnay sa mga bagong simula, at ang numero na number 4 ay nagdadala ng katatagan sa iyong pag-iisip at buhay trabaho, magpapalakas ng iyong pananaw sa mga solusyon at responsibilidad.
Libra, ngayong araw ang pinapahiwatig ay mag-ingat sa pakikipag-usap ngayong araw, iwasang ipakita ang sobrang kabaitan upang hindi ka maabuso, hayaan ang iba na kusang loob na makipagtulungan sa iyo. Sa pamilya, ipakita ang kabaitan at tulungan ang isa't isa para makabuo ng bagong ideya na magdadala ng dagdag kita. Iwasan ang paglabas ng malaking pera ngayong araw upang mapanatili ang swerte. Sa trabaho, huwag malilate at umiwas sa mga kasamahang walang kibo dahil maaaring magdulot ito ng gastos. Payo ng kalikasan ng mga bituin, mag-pokus sa tamang desisyon at aksyon, Libra. Ang kulay at numero, kulay, blue mga numero, number 2, at number 6. Ang blue ay kulay ng kapayapaan at kaayusan, magdudulot ng kalmado at magandang relasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang numero na number 2 ay magdadala ng harmonya sa pakikipag-ugnayan, at ang numero na number 6 ay sumasalamin sa pamilya at relasyon na magbibigay sa iyo ng suporta.
Scorpio. Ayon sa iyong gabay, ay masaya ang enerhiya mo ngayon, lalo na para sa pamilya. Kung may planong negosyo, magandang pag-usapan ito upang mapag-isa ang mga ideya. Sa mga transaksyon, buenas ang makipag-usap sa dalawang kasarian.
Sa tahanan, kung may bisita o pagpunta sa kamag-anak, isama ang minamahal upang mas maging buo ang swerte. Sa pera, unahin ang pamilya at magulang na nangangailangan ng tulong. Sa pagmamahalan, umiwas sa maliit na alitan sa pamamagitan ng mahabang pasensya upang mapanatili ang masayang relasyon. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, maging bukas sa tulong at unawain ang mga mahal sa buhay, Scorpio. Ang kulay at numero, kulay, black mga numero, number 3, at number 8. Ang black ay kulay ng misteryo at lakas, magbibigay sa iyo ng tapang upang humarap sa mga hamon. Ang numero na number 3 ay magsusustento sa iyong komunikasyon at pagpapahayag ng sarili, habang ang numero na number 8 ay magdadala ng tagumpay sa iyong mga layunin sa trabaho at negosyo. Sagittarius, ang pinapahiwatig ay iwasan ang usapan tungkol sa pera ngayong araw dahil maaaring magdulot ito ng gastos o abala. Huwag munang magplano ng transaksyon, lalo na kung kasama ang kaibigang lalaki. Kung babae, ay maaari itong ituloy. Iwasan din ang diskusyon sa magulang upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan.
Huwag magpalabas ng pera o magpautang ngayong araw upang makaiwas sa alitan. Sa trabaho, magpokus sa gawain at umiwas sa mga aaya ng inuman upang maiwasan ang gastusin o tukso. Payo ng kalikasan ng mga bituin, maghinay-hinay sa pakikitungo at gawain, Sagittarius. Kulay, lavender mga numero, number 5, at number 9. Ang kulay lavender ay nagdudulot ng espiritualidad at pagpapalawak ng mga pananaw. Ang numero na number 5 ay magdadala ng mga bagong oportunidad at pagbabago, habang ang numero na number 9 ay simbolo ng pagtatapos ng mga pagsubok at pagkakaroon ng kagalakan sa tagumpay. Capricorn, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw ay magkaroon ng mahabang pasensya lalo na sa pakikipag-usap, lalo na sa mga may kaugnayan sa negosyo. Kung may usapan kayo ng minamahal, siguraduhing alalahanin ito upang maiwasan ang tampuhan. Kung may dumalaw na kaibigan, okay na makipag-usap, pero iwasang magpautang dahil posibleng magdulot ito ng alitan sa hinaharap, at sa trabaho. Pagpasok ng maaga ang magbibigay ng mas mabilis na pag-unlad sa iyong hanap buhay. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, pair alin ang pagiging maagap at maingat, Capricorn. Ang kulay at numero, kulay, brown mga numero, number 4, at number 7. Ang brown ay kulay ng matatag na pundasyon at pag-aalaga, magbibigay ito sa iyo ng lakas at tibay upang makaharap ang anumang pagsubok. Ang numero na number 4 ay magsusustento sa iyong determinasyon at pagsusumikap, at ang numero na number 7 ay magdadala ng spiritual na gabay sa iyong buhay. Aquarius, ang pahiwatig, kung may kausap tungkol sa project o pera, huwag umasa ng tulong upang hindi ka madismaya, maghintay ng tamang panahon at mag-ingat sa desisyon. Okay naman ang magplano para sa ikabubuti ng kabuhayan, at pwede kang magpirma ngayong araw.
Iwasang magbigay ng pera sa pamangkin o tiyuhin dahil maaaring magdulot ito ng gastusin. Sa trabaho, iwasan ang matagal na pakikipag-usap sa mga kasamahan upang hindi maantala ang iyong gawain at maiwasan ang hindi kailangang gastos. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, mag-pokus sa gawain at huwag hayaang maantala ng tukso.
Aquarius.
Kulay, blue-green mga numero, number 3, at number 6. Ang blue-green ay kulay ng pagbabago at pag-unlad, magdadala ng malinaw na pananaw at pagkakataon. Ang numero na number 3 ay magpapalawak sa iyong mga ideya, at ang numero na number 6 ay magbibigay ng suporta mula sa pamilya at mga mahal sa buhay, magdudulot ng kaligayahan sa iyong personal na buhay. Pisces, ang pahiwatig ay ngayong araw, ay panindigan ang iyong sinabi upang makuha ang tiwala ng iba. Kung may schedule ka sa kamag-anak, siguraduhin dumalo dahil maaaring sila ang swerteng magdadala ng tagumpay. Sa trabaho, walang problema hangga't palagi kang maaga, iwasan lang ang kasamahang bastos magsalita dahil maaaring magdulot ito ng inis. Sa pera, magtipid at unahin ang minamahal at magulang upang mapanatili ang daloy ng swerte. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, maging responsable sa mga usapan at desisyon, Pisces. Ang kulay at numero, kulay, lavender mga numero, number 1, number 7, ang lavender ay kulay ng pagiging espiritual at malikhain, magdadala ng hindi matitinag na pananaw sa iyong buhay. Ang numero na number 1 ay magpapalakas sa iyong mga simula at proyekto, at ang numero na number 7 ay magbibigay ng mga positibong resulta sa iyong espiritual na paglalakbay.